Hello everyone! Ako nga pala si Bobbie, isang OFW dito sa Singapore at part-time kong ginagawa ang IMG. May isang kwento na ibabahagi ko sa inyo. Kwento ni Mang Kardo, magsasaka pero marunong magplano para sa kinabukasan. Araw-araw na pag-aararo ni Mang Kardo sa kanyang bukirin, alam niyang hindi siya habang buhay malakas. At alam niya na hindi habang buhay may ani na sagana ang kanilang pananim sa bukid. At kung darating yung bagyo at tagtuyo, paano na? Dito niya napagtanto, kahit ako ay simpleng magsasaka, mahalagang marunong akong mag-ipon. Para saan ang pag-iipon ni Mang Kardo? Para sa emergency. Kung sakaling magkasakit or may biglang gastos, kaya siya nag-iipon. Pangalawa, para sa retirement. Para kahit matanda na, may pera siyang magagamit. Ngayon, kada ani niya, may bahagi siyang tinatabi. Tatabi siya para sa ipon pang emergency at retirement. Hindi naman kalakihan, pero tuloy-tuloy yung pag-iipon ni Mang Kardo. Dahil sa pag-iipon niya, unti-unti siyang nakakaluwag. Maganda talaga pag may ipon ka kahit kaunti-konti lang. At higit sa lahat, payapa ang kalooban ni Mang Kardo dahil handa siya sa anumang darating na hindi inaasahan sa panahon. Kung si Mang Kardo nga na isang magsasaka natutong magplano, paano pa kaya tayo? Kaya dapat po matuto po tayong mag-ipon para sa emergency, matuto tayong mag-ipon para sa retirement, at lawakan yung kaalaman para sa pinansyal. Sa story ni Mang Kardo, hindi hadlang kung ano man ang estado mo sa buhay. Ang importante, matuto kang mag-ipon para sa emergency, matuto kang mag-ipon para sa retirement kasi hindi naman habang buhay na sagana ang ating kabukiran. Hindi rin habang buhay na malakas tayo. Kaya dapat po matuto pong mag-ipon para sa retirement at mag-ipon para sa emergency. Ito yung natutunan ko sa IMG. Mahalaga talaga na mayroon kang investment for retirement at emergency fund para hindi ka mababaon sa utang at mas magkaroon ka ng peace of mind pag nag-retired ka.